Ngayong nalalapit na ang pasukan, inaalala ni Marina ang kanyang 17 anyos na anak. Dahil tag-ulan na, inaalala nito na baka magkasakit ang anak nito sa dengue.
Palagay ko wala naman eh, naglilinis lagi naman sa City High eh. Tapos senior high na sila kaya alam naman nila ang ginagawa.
Ganun pa man, todo pa rin ang ginagawa nito makaiwas lamang sa dengue.
Ay sa amin kasi ano eh, creek at saka yung sewage, sewer line namin, palaging nababarado kami kaya talagang prone kami sa lamok.
Pero sa datos ng DOH Cordillera, bumaba ng halos 56% ang kaso ng dengue sa rehiyon ngayong taon, kung ikukumpara ito sa 8,000 kaso noong nakaraang taon.
Over the past 4 weeks, a decrease of 61% in dengue cases were reported in CAR as compared to last year. For the dengue, although nakita natin na may pagbaba sa porsyento ng percent change from compared to last year, pero yung number pa rin po ay nakakabahala.
Sa tala ng DOH, aabot sa 94 na barangay ang mayroong kaso ng dengue. Pinakamarami dito ang Ifugao na may 37 na sinundan ng Benguet na may 24. 12 naman sa Baguio at tig-3 sa Apayao at Kalinga. Dahil sa nalalapit na pasukan ng mga bata, patuloy pa rin ang aksyon na ginagawa ng ahensya para mapanatiling ligtas ang mga mag-aaral.
Yung actions na ginagawa naman ng DOH in coordination naman with our DepEd is yung advocacy campaign kasi yun naman yung pinaka core function natin, yung para ma-mold yung behavior ng mga children, especially kapag sila ay pumapasok sa paaralan.
Patuloy din ang kampanya ng DOH kontra dengue sa mga komunidad upang mapababa pa lalo ang mga kaso, lalo na ang 5S o ang Search and Destroy, Seek Early Consultation, Self-Protection Measures, Sustain Hydration at Say Yes to Misting. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.